Na? May puno pa.
Ah! Ala lang gyapon.
Alas gyapon.
Hindi mabunot.
Ano ito?
Ano yan bro? Damit yan ng hapon.
Hindi man ba?
Damit yan ng hapon. Kabaon na dito matagal ng panahon. Yan, may damit. Tikman natin.
At saka kumakuha-kuha pa isa. Hindi lang ito mga ka-idol. Ang dami pa dito. Ayun.
Ah, marami pala dito.
Bro.
Yan oh. Bro, baka pag tinikman natin yan bro, baka malilipat yung birthday natin sa November.
Simba ko.
Simba
Na bro.
Huh?
Ano yan?
Oh, kumakatas-katas pa. Hindi kaya nakakalason yan. Ganda ng bulaklak mga ka-explore. Mga ka-explore, no? Hindi ko alam kung nakakain yan. Pero ang ganda niya. Ganda niya pagmasdan mga ka-explore. So nandun na si Mang Kiting at si Itin sa unahan. So explore kami ngayong gabi. Mga ka-explore, no? Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming mga video. At ito na naman yung ano, tinatawag ni Mang Kiting na payaw. Payaw, payaw. Yung dahon na white lady. Yung dahon na white lady.
Talaga ito. Kaya talagang prutas dito mga ka-idol. Nakita ko ngayon. At saka sobrang ganda tingnan. At saka maraming mga bulak pilig ating mga ka-idol. Ito po, anong uri ng prutas to mga ka-idol?
Nakakain yan bro.
Iwan ko bro.
Ha?
Yan o.
Tikman natin.
At saka kumakuha-kuha pa isa. Hindi lang ito mga ka-idol. Ang dami pa dito. Ayun.
Ah, marami pala dito.
Bro.
Yan oh. Bro, baka pag tinikman natin yan bro, baka lilipat yung birthday natin sa November.
Simba ko.
Simba ko.
Na bro.
Huh?
Ano yan?
No, kumakatas-katas pa. Hindi kaya nakakalason yan. So, yan mga ka-explore. Oh.
May lago.
Huh?
May lago.
So, sino kaya nakakilala dito no, sa nakapanood? Anong pangalan ng bunga na ito? Bunga ng bagon. Pero hindi mo alam, ay bagon naman. Anong klaseng bagon ito bro?
Bro. Parang ngayon ko lang ito nakikita bro.
Ah, ngayon ang nakikita to.
Sa kasi sa kilid mga kadol. Ano yan? Bulaklak pa rin yan.
Yan, ito. Itong ganito. Bulaklak to.
Bulaklak yan.
Maganda ba bulaklak niyan?
Ang sekreto yan para hindi tumaas. Puputulin mo yung silid ng kaang.
Ah, ilipat sa
Kaang.
kaang. Yung flower pot. Ah, may bulaklak doon. Flower pot.
<laughs> Hala, oo.
Flower pot.
Ang ganda mga kadol. Yun ang sinasabi ko mga kadol. Oh. Yun oh, may bulak na.
Ah, yun yung sinasabi mong bulaklak niya.
Oh.
Ay, ang dami.
Ang dami, dalawa yan oh.
Ano? Pwede ba tayo makalapit dyan?
Sobrang taas yan bro. Iso mo lang yan bro.
Yun yung mga bulaklak niya mga ka-explore.
Iso mo lang yan bro.
Ay, di ma-zoom tong camera ko.
Ayaw nga bro.
Yun.
So, sa lahat pong nanonood dyan no, shoutout na lang.
Oh, tamsi. Tamsi nga dagko.
Pero ko gana dapat ito.
Ha?
Open area.
Bro, bakit may bako dito?
Bro. Ayan bro, kasi yung ano, sa taas may mga niyog.
Ha?
Baka umabot doon sa ano, sa ilog.
Oh. Ah, yung niyog para hindi lumampas doon.
Ang dami mga payaw dito. At may haginit pa. Ano bro?
Bro, maliit na aswang bro.
Ha man? Ano yan bro?
Langgam. Ito yung nakita ko kanina, biglang lumipad. Okay. Buyag, ang ganda ng hinapay niya.
Uy, my God. Hala. Lumipad. Bro, go mo, bahog milo bro.
Ala, bahong milo, milo nga.
Yun. Para akong aso ito.
Amoy milo, amoy milo.
Nasaan kaya? Makati yung ilong ko. Ito bro.
Ay, yan.
Ha?
Ang daming tubog.
Sarap ito.
Mumukbangin mo naman.
Ah, hilaw pa bro. Sayang.
Ha?
Hilaw pa. Walang hinog.
Hindi, kinakain yan kahit hilaw.
So yun,
Hindi.
sa lahat ng nagko-comment na sa upload sa baka po natin.
Yan mga ka-explore, mayroon kami nakikitang daloy ng tubig dito. Ngunit wala po siyang, yan, ngunit hanggang dito lang. Hanggang dito lang siya. Kumbaga dito, wala ka na makikitang tubig dito mga ka-explore. Kaya, malakas po yung agos ng tubig. Yan. Pero hindi po siya dumidiretso, hanggang doon lang yung tubig. So, nakakamangha siya.
Bro, yung tubig ba walang lahusan?
Bro.
Hindi lumalaho, hindi ano ba? Tingnan yung tubig ko hanggang dito lang siya, oh.
Ay, oo bro, nag-invisible yan bro. Basta nga bro.
Ha?
Nag-invisible.
Invisible yan?
Mm.
<laughs> Tingnan niyo yung tubig mga ka-explore. Tingnan niyo naman, 15 mil lang yung benta ko dyan. <laughs> Oh, hanggang dito lang siya. Pero wala nang tubig doon, oh. Saan kaya napupunta yung tubig ba, no?
Yan mga kaidol, no? Sabi ko sa'yo, nag-invisible yan.
Invisible talaga, no?
Mm.
Amazing.
Amazing yan talaga.
Amazing. Yan, oh. Oh, saan ba napunta yung tubig?
Mm. Tapos, ano, dito, wala naman, oh.
Oh, wala nang tubig dyan, oh.
Oh. Wala na ng tubig mga kadol, oh.
Walang tubig.
Mm.
Oh.
Dito lang, dito lang, oh.
Wala. Hanggang dito lang yung tubig.
Mm.
Paano nangyari yun?
Ngayon mga kadol, para hindi makikita sa iba, nag-invisible yan.
<laughs> Invisible. So, yung tubig, no, ha, hindi na umaagos papunta doon. Parang lumulubog lang siya sa buhangin o sa bato. Siguro sa ilalim yan napunta yung tubig.
Yan talaga na yun.
Oh! Ikaw pala yung, bro, ikaw pala yung gumagawa ng gano'n, ha.
Ha?
<laughs> Ikaw pala yung palaging gumagawa ng gano'n.
Hindi bro.
Motor din ito.
Yan mga ka-explore, no. <clears throat> Mag-isang oras na kami naglalakad dito. Wala pa rin kami nakikita.
Anong oras bro?
Anong oras na?
Nag-isang oras?
Hindi ko anong oras. Maaga pa.
Maga pa?
Alas 8:43.
Asus, maga pa.
Malayo pa, alas 12 yung uwi na natin.
Makarating tayo dito sa pinakadulo ito, mga alas 10 na.
So yan mga kadol. Wala pa rin kami nakita.
Hirap talaga. Hirap talaga siya.
At natutukan dito sa bundok na ito. Pero sobrang layo yun mga kadol. Kakaibang mga bato mga kadol. Kakaiba talaga mga kadol. Yung mga bato.
Tawag ko.
Parang may mga sign talaga.
Yan doon sa 100 bro, daming sign din bro.
Hmm?
May box na nga doon, lumilitaw na.
Bak, kunin natin yun.
Yung pagpunta ko ba? Yung kanina ko.
Hmm.
Wala na, klarong-klaro na talaga.
Ha? Kailangan pala ito mga kadol.
Balik yung Alcatraz.
Yan bro, kita mo dyan.
Yun, may aswang ba? Kita ilarin nila.
Ano?
Kanina pa yan?
Hmm?
Kanina pa yung aswang yun.
Bro, naalala mo yung kwento ni Pilimon kung paano niya pinatahimik yung aswang?
Hindi ko naalala bro.
Hinagit niya ng ano?
Ay, hinagit niya aswang.
Hinagit niya na
Oh.
<laughs> natakot yung aswang.
Kaya hindi na siya bumalik.
Ayaw, ayaw, ano? Hindi ko siya papatol kay Pilimon.
Kasi alam ng aswang na ano bro, si Pilimon ay walang ano ba?
<laughs> Hindi no, <laughs> ano ka pa bro? Hindi, ang kinatatakot ng aswang bro kasi si Pilimon ang daming bulitas. <laughs>
Yo, joke lang tayo mga kadol ha.
Grabe naman yung joke mo.
Bro, Pimon.
Pala yung aswang walang ligo.
Sige, puntahan dito si Pimon bukas. Bro, no, ikaw bro, puntahan din bukas bro.
Pwede. Wala bro, parang meron ng mga naghuhukay dito.
May nagukay dito bro. Oo nga oh. Ang ingay mo bro. Paano tayo makahanap dito? Sobrang ingay mo.
Tara, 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 tara.
Bro.
Bro.
Hmm. Uy, na, bro, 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 ini.
Yan, yan.
Parang bro, chicken bro.
May lumagpad ko kanina.
Na. Ikaw may.
Tara, tara, tara.
Ha! Dito, dito, dito.
Tara, tara, tara.
Ano, tura-tura bro dyan. Na bro, totoo yung sinasabi bro, may nagbibigay bro.
May laman.
May laman? Hub, hub.
Bakit?
Ang bulaklak. Basta ang daming bulaklak.
Ano ba to? Saging ba to?
Ang daming mga elemento. Bulaklak yan sama sa akin ngayon.
Ito saging?
Hindi, bulaklak nga yun. Bro, sa gilid-gilid bro. Pagparas tayo bro.
May tubig pala dito, no?
May pumapasok dito, bro.
Na, bro.
Yan.
<laughs> Iksad, iksad sige mga reaksyon ba? <laughs> Bro, merong bakas dito, bro. Explore. Huh? Uy.
Ito.
Ano? La.
La. May puno pa.
La. Ala lang gyapon.
Ala gyapon.
Hindi mabunot.
Ano ito?
Bro, ano yan, bro? Damit yan ng hapon.
Hindi man ba?
Damit yan ng hapon. Kabaon na dito matagal ng panahon. Yan, oh. May damit. Di mabunot. Ano may dire? Busay?
Bro.
Ha?
Sobrang taas nito, bro.
Ito na yung ano, bro. Papuntang Mount Wagwag.
La. Kakaiba to, bro. Uy, ihaw mo dito, bro. Baka may ginto dyan sa loob.
Ha? Talaga?